Calcium nitrate fertilizer. Ano ang nagagawa ng calcium nitrate para sa mga halaman? Ano ang calcium nitrate? Ano ang ginagawa ng calcium nitrate? Nagbibigay ito ng parehong calcium at nitrogen. Ito ay kadalasang inilalapat bilang isang dissolved solution, na nagbibigay daan para sa mas mabilis na paggamit ng halaman, ngunit maaari ding ilapat bilang side o top dressing. Ang ammonium nitrate ay isang karaniwang ginagamit na pinagmumulan ng nitrogen, ngunit nakakasagabal ito sa pagkuha ng calcium at nagiging sanhi ng mga karamdaman sa kakulangan ng calcium sa mga halaman. Ang solusyon ay maglagay ng calcium nitrate sa halip sa anumang pananim na may posibilidad na magkaroon ng mga karamdaman sa kakulangan ng calcium. Ano ang ginagawa ng calcium nitrate? Nakakatulong ito sa pagbuo ng cell, ngunit nine-neutralize din ito ang mga acid para ma-detoxify ang halaman. Ang nitrogen component ay may pananagutan din sa paggatong ng produksyon ng protina at mahalagang paglaki ng dahon. Ang init at moisture stress ay maaaring magdulot ng kakulangan sa calcium sa ilang partikular na pananim, tulad ng mga kamatis. Ito ay kung kailan gagamit ng calcium nitrate. Ang pinagsamang mga sustansya nito ay maaaring makatulong sa pag-unlad ng cell na maging matatag at mag-fuel ng madahong pag-unlad. Kailan gagamitin ang calcium nitrate? Maraming mga grower ang automatikong naka-side dress o nagbibihis ng pang-itaas sa kanilang mga pananim na sensitibo sa calcium na may calcium nitrate. Pinakamainam na gawin muna ang isang pagsubok sa lupa, dahil ang labis na calcium ay maaari ring humantong sa mga problema. Ang ideya ay upang makahanap ng balanse ng mga sustansya para sa bawat partikular na pananim. Ang mga kamatis, mansanas at paminta ay mga halimbawa ng mga pananim na maaaring makinabang mula sa paggamit ng calcium nitrate. Kapag inilapat ng maaga sa pagbuo ng prutas, ang calcium ay nagpapatatag ng mga selula upang hindi sila bumagsak, na nagiging sanhi ng pagkabulok ng dulo ng pamumulaklak. Samantala, pinasisigla ng nitrogen ang paglago ng halaman. Kung ikaw ay isang organic na hardinero, gayunpaman, ang calcium nitrate fertilizer ay hindi isang opsyon para sa iyo dahil ito ay synthetic alloy derived. Paano gamitin ang calcium nitrate? Calcium nitrate fertilizer ay maaaring gamitin bilang foliar spray. Ito ay pinaka-epektibo sa paggamot at pagpigil sa blossom end rot, ngunit gayon din ang cork spot at mapait na hukay sa mga mansanas.
Maari mo rin itong gamitin upang gamutin ang mga kakulangan sa magnesium kapag pinagsama ito sa rate na tatlo hanggang five pounds na magnesium sulfate sa twenty-five gallons ng tubig one point three six hanggang two point two seven na kilo, sa ninety-four point six four liters. Sa gulay, gumamit ng one hundred fifty grams or isang ligo ng sardinas sa sixteen liters na tubig. Tunawin po ang calcium nitrate, tapos po ang layo po sa puno three centimeters, o pwede din five gram per hillside dress po siya, maging maingat upang hindi ito mapunta sa mga dahon. Diligan ng mabuti ang lugar upang payagan ang mga sustansya na magsimulang tumagos sa lupa at makarating sa mga ugat ng halaman. Ano ang benepisyo ng calcium nitrate? Pinapatibay ang cell wall ng halaman upang hindi basta tamaan ng anim nagsakit o fungus. Pinagaganda ang kalidad ng bunga at pinapakinis ang balat. Para sa batang pananim, pinapakunat nito ang katawan ng halaman at inaalagaan ang mga sanga upang hindi basta-basta mababali. Kung kalamansi ang tanim mo, ano ang benepisyo ng calcium nitrate sa kalamansi? Manipis at makinis ang balat, pinapatagal nito ang storage life ng bunga, hindi kaagad nabubulok ang bunga kung mag-stock. Napapabilis ang paglaki at naiiwasan and deformation ng bunga. Ang pangunahing function ng calcium nitrate ito ay makakatulong sa paglalago ng halaman upang magbigay ng suporta sa istruktura sa mga pader ng cell. Ang calcium nitrate ay nagsisilbi rin bilang pangalawang mensahero kapag ang mga halaman ay pisikal o biochemically stressed.
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for
Mega love shoutout po sa lahat ng mga subscribers ko, members ako Sinaka, Ma'am Janet De La Cruz, Sir Wilfredo Maronilla, mga ka-agri, Y T Sisters, Ka-Apo, Team Palangga, Team Mangyan, Y T Friends, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at andyan po kayo lagi. Stay safe everyone. See you in my next vlog. Bye bye.
till Monday.